Hello, good morning. So, andito tayo sa tapat ng Bocaue Public Market. So, today is April 25, Friday, araw ng palengke rito sa bayan ng Bocaue. So, pupuntahan natin ngayon yung Bocaue Pet Market and titingnan natin yung mga iba't ibang mga paninda ng mga hayop. Particularly, titingnan natin yung mga panabong na manok. Okay guys, let's go. So, ito rin yung tulay ng Bocaue. And then, ito yung Bocaue River. So, malapit na tayo sa pet market. So, mula rito sa palengke, tatawid lang kayo, passing through itong Bocaue Bridge. And walking distance lang papunta rito sa Bocaue Pet Market. So, ito yung katabi niya, yung Dr. Yanga's Colleges. Okay, ang dami ng tao.
Bawal dyan. Sa loob tayo, sa loob.
Wow, ang dami ng tao.
Tapos dito, Mayor, sa
<laughs> Ano to, kuya?
Chinese chicken.
Chinese?
Chicken.
Oo nga eh. Kakaiba to. Binebenta to?
Opo, sir.
Per piraso?
Per piraso Paris. 700 Paris.
900 pares.
700.
700 pares.
Paris yan.
Okay, so kung pupuntahan ka nila rito, andito ka lang sa may bungad, di ba?
Oo, 700.
Okay. Chinese chicken. Thank you. Thank you.
Nagbebenta ng manok, doon tayo sa dulo, huwag tayo dyan magbitaw at huwag tayo dyan humarang sa nakapwesto. Doon sa dulo. Nagbebenta at bumibili ng manok, doon tayo sa dulo.
Good morning again. So, 5:38. So, ito na yung sitwasyon ng mga nagtitinda ng mga panabong na manok. So, buhay na buhay na ulit ito after nung Holy Week. That was last Friday. Okay. So, ito na ngayon yung sitwasyon dito sa may Bocaue Pet Market, dito sa mga nagtitinda ng panabong na manok.
Tay, anong linyada nito?
Bulik ko.
Ah, bulik? Okay. Ilang ano na to? Ilang buwan na to?
Taon na ho ito. Mahigit na ho.
Mahigit isang taon na to. Okay. So magkano nyo ito binebenta?
3.5 lang ho.
3.5 na lang. Sir, binebenta nyo rin yan? Anong line nito, sir? Anong breed nito? Ano po?
Sa atin, bulik ano to.
Ah, bulik din. Okay. Ilang buwan na to?
11 months.
11 months na. Okay. So binebenta nyo sa magkano, sir? Binebenta nyo sa magkano?
2,000.
2,000. Okay. Okay, so ito yung Kalawayon. Ilang buwan na to?
Magdadalawang taon na.
Magdadalawang taon na ito. Okay. So, magkano daw?
4-5.
Sir, anong linyada to?
Yung ito?
Opo. Anong breed ito?
8, ano, eh, Kelso, ano yan, Kelso 80, 84.
Kelso 84. Ilang buwan na to, sir?
13.
13 months na. Wow. So, binebenta niyo ho ba ito?
Oo, oh, binibenta ko.
Oh, magkano siya?
Ano ko, dos media.
Dos media. 2005.
25, 25.
Oh.
Magkapatid, isa lang nanay at tatay.
Ah, okay.
Oo, Kelso rin yan, Kelso.
Kelso rin. Okay.
Pero mas bata yan.
Magkano yon?
Ayun, mga 7 lang yan. Bata pa dyan eh.
Ah, bata lang siya.
Tag, ba, hindi, 7-5 po.
700 lang yan.
Ay, 1, 1, 7, 1, 7.
7, 1, 7. Okay, so, okay, sige.
Yan eh. Ito, white lemon. White pumpkin hat.
Sir, ito magkano?
2.5 na nga lang eh.
2.5 na lang.
Kinuha, 2,000 eh.
Okay, so negotiable pa to.
Negotiable yan.
Pwede siyang makuha ng 2,000. Sir, ito naman.
Ito, pumpkin hat yan.
Okay.
Ayun, sweater, lemon sweater.
Alin yung lemon sweater, sir? Ayun, yung lemon sweater. Ito muna, sir, magkano to?
3.5.
3.5. Okay.
Ito, hindi ko alam ang kulay nito. Lahi ng Kelsey yan eh.
Ah, ito.
Boss! Boss! Hindi ko alam kulay nito.
Sige.
Ito, Kelsey, lemon sweater yan.
Ito guys, lemon sweater. Okay. So, 3.5 ito. And then, negotiable pa.
Oo, negotiable pa yan.
Ito ba, sir, bulik yon?
Bulik. Hindi akin yun, hindi akin yun.
Bulik yon?
Sa kabila yun.
Ah, okay. So, yung sa'yo lang.
Ito lang, yan.
Ah, okay.
Apat lang yun.
Apat lang. Okay, so ulitin natin. Ito, sir, lemon sweater.
Lemon sweater, pumpkin hat, 3.5.
Ah, magkano ito? 3.5.
3.5, 3.5 ito, 2.5. 2.5, tatlo.
Okay. So, ito, 2.5. Tatlo. Ito, guys, kakaiba ito. Okay, so punta lang kayo rito sa Bocaue Public Market. So, andito lang si Sir.
Tony,
Okay, si Sir Tony. Okay. Sir Tony, na pupuntahan ka na lang dito. So,
pwede nila akong tawagan kung meron na, may number na ba ako dyan?
hanapin ko yung dati nyo number. Pero pakisabi nyo nga, Sir Tony.
09, talaga bibigay ko na ba yung number ko? 0907 9674756 6.
Okay, thank you very much, Sir Tony.
Tiga rito lang ako, Bulacan lang ako, Bulacan. Pwede kayo mamasyal sa bahay, makakapamili kayo, napakarami manok doon.
Okay. Ah, saan ba yung bahay nyo, sir?
Sa dito lang, malapit lang ako, kabila lang ako ng Bocaue. Ito, Bocaue, susunod na bayan.
Marilao.
Hindi, Balagtas na papunta dito.
Ano, Balagtas ka. Okay, so sa Balagtas ka talaga nakatira.
Pag papunta ka naman ng sa Magdalena.
Ah, okay.
Alam ng mga driver ng jeep yun, o kaya kahit bus.
Ah, okay.
Pagtanong niyo lang, Tony.
Okay.
Tony na magmamanok. Kaya.
5,000 ito, negotiable. Ito, 5,000 din.
Ito, 5,000. And then ito, 5,000 din. 5,000 din ito. Negotiable.
Ay, ito tuloy natin, binakad ko na, ayaw nyo pa. Hindi ko kakayanin sa 3.5 ang medyo. Puro naman sa manukan kinuha talaga yan, sa mga palayan. 3.5.
Okay, so kunin natin yung number ni sir.
039-477-3706.
Okay, so makikita nyo lang dito siya sa may Bocaue Public Market every Friday. So, makita natin yung magaganda niyang mga manok. So, 5,000 lang ito, negotiable. Basta pumunta lang kayo rito, makikita nyo siya. Thank you, sir. Anong Bapang?
Batang.
Okay. Thank you, guys. Magkano, 12 months ito?
Oo, boss.
Okay.
Bulto katawan.
So, magkano mo na lang ito binebenta?
4-5.
4,500. Okay.
Ano banda para hindi maano sa araw.
Okay, sir. Anong breed nito?
Heni, heni.
Henny. Okay. So, ilang buwan na to?
Ano to, bullstag ang size.
Bullstag ang size.
Hindi, yung ano niya, yung edad niya, bullstag na.
Ah, okay. So, sa magkano ito binebenta?
Dos, dos.
Dos, dos, 2,200. Negotiable pa ba to, sir?
O, hanggang 2,000.
Hanggang 2,000. Okay, so maliban dyan, may mga dala rin pa.
Okay, so umaapaw ngayon yung mga nagtitinda ng mga panabong na manok. So napakarami ngayon. And talaga nga namang umaapaw. Okay guys, so ito yung pwesto ni Sir Perry. So 5,000 na lang ito. 5,000 each. Sir Perry, ano nga ba ito? Anong breed nito?
McLean Hatch po.
Okay.
Yun, Golden Boy.
Golden.
Boy.
Okay. Itong hawak nyo, ano itong hawak nyo?
Po. Ito po, ano po, Albany.
Albany. So, magkano ito? Andito lang siya sa may Bocaue Public Market. Albany. Meron pa bang dapat makita, Sir Perry? Ito naman,
Ito, Sweater Gilmore.
Sweater Gilmore na.
6K.
Okay, 6K. Sweater Gilmore. Negotiable pa naman. So, puntahan nyo lang si Sir Perry dito sa may Bocaue Pet Market. Makikita nyo siya. Thank you, Boss Perry. Okay guys, so 500 na lang bawat isa. Ano to, sir? Inahin? Okay. So 500 na lang isa. Ilang buwan na ba to, sir?
3 months lang, 3 months.
Okay, 3 months lang. Okay guys, so 3 months lang ito yung mga inahin. Okay. So pupuntahan nyo lang si Kuya rito sa Bocaue Pet Market.
Maganda pag napalaki na yan.
Okay, maganda pag napalaki. Ito namang hawak nyo, sir.
Rooster.
Anong tawag dito?
Blues.
Okay. Ilang buwan ba to?
Ah, gusto mo blues, oh.
Blues. Magkano ito, sir?
500 lang po.
500 din lang ito. And then, ilang buwan ba to?
6 months na rin.
6 months sila. Hanapin. Anong pangalan, sir?
Ah, hanapin na lang rin ni Marlon.
Ano po?
Kay Marlon po.
Okay, Kuya Marlon. Sige.
Eh, pagka napaedad mo yan, mga ganda yan. Eh, kasi inahin na yan, matanda na eh. Eh, mga 3 months yan.
Okay. So, pa-exit na tayo rito sa may Bocaue Pet Market.